Tawagan ko nga yung ano, yung magaling na hitman. Hello po, sino po ito? Ikaw ba yung sinasabi nilang ano, magaling na hitman? Oo, ako nga po. Bakit? Meron po ba kayong dali sa akin? Oo, kasi yung partner ko nagluloko eh. Ngayon gusto kong ipadali yung kanyang kalampungan. Di po kayo nagkamali ng nilapitan. Oo, boss. Sige boss, ako na lang bahala. Sabihin mo lang sa akin bukas, yung i-chat mo lang sa akin yung mga detalye kung saan na ko aabangan. Oo, sige. Okay. Ah, sige boss. Thank you.
Oh no, andiyan ka na ba sa bahay niya?
Oh, so yun boss, nakapwesto na ako dito boss, dito sa may harap ng bahay niya. Bali pumasok na rin pala ako boss para mas maganda yung target ko boss.
Okay yan, very good.
Sige boss.
Basta abangan mo lang dyan yung nakapolo.
Nakapwesto na rin ako boss.
Lalabas yan mamaya dyan sa bahay niya, ha? Kasi matagal ko na rin yung binabantayan eh dahil nga ay merong kalaguyo.
Ayan boss, nakikita ko na siya boss palabas boss. Oh boss, itong nakapolo.
Oo, yung nakapolo na yan. Ayan, kapag ka may sumunod na babae na lumabas, barilin mo na kaagad. Dahil matagal ko na rin binabantay kung sinong babaeng kalaguyo niyan eh. Kasi malaki-laki na rin nagastos ko dahil boyfriend ko yan eh.
Hala boss, nadali ko. Boyfriend mo pala to boss? Di mo sinabi, bakla ka pala.
Oo, kuya, anong ginawa mo kay Rigor? Papakulong kita. Anong ginawa mo sa Rigor ko?
Ayoko na.
Papakulong kita.